Ayan, nandito tayo sa Dolomite Beach at ito yung Dolomite Rock. Napakaganda ng tanawin dito guys. At ayan yung mga bato. Uy, parang may tao dito.
Hi guys! <laughs> For today's video, nandito tayo ngayon sa Dynamite Beach Resort, Beach Resorts na kung saan dito tayo magpapahayahayahay. So ipapakita ko sa inyo at syempre mamulot tayo ng basura rito kasi lilinisin natin pag may mga basura. Let's go, samahan nyo ako.
Ang daming gold ng tagalinis.
In fairness, walang basura, napakalinis dito ng Dynamite Beach Resorts. Dito lang to sa Manila. So ayan. Gusto ko sana maligo guys, kaya lang wala akong dalang swimsuit. May nagtinda ba ito ng swimsuit? Kasi gusto ko maligo eh.
Interviewin mo. Interviewin mo.
Puntahan nga natin dalawang nagmamagandang babae.
Yung cellphone ko nasa sa'yo ata, kinuha mo eh. Yun o.
Taga saan kayo?
Isabela po.
Uy, ba't nandito kayo? Lahi-lahi ng pinanggalingan nyo. Nagpangita siguro ko Blacky day, no? Charos lang, joke lang. Nag-aaral?
Naghahanap po.
O, nag-cutting. Nagbulas, <laughs> charos lang. <laughs> Ano ginagawa niyo rito? Namasyal?
Opo.
Isabela, tapos nagpunta kayo dito?
First time po.
Ah, parang dumaan lang kayo.
Wow! First time!
Ah, anong pangalan ni ate?
Um, Eileen po.
Ikaw?
Angeli.
Ang taray, dami niyang gold. Ba't ikaw wala?
Mahirap lang ako eh.
Mahirap siya, mayaman siya, no? <laughs>
Opo.
Diwata, namatayan dito sa Dolomite.
Ah, sige, sige.
Dito, pa-picture mo sila.
Ay, hello. Sawadi ka. Ay, ano bang Japanese?
Yume na ano.
Thailand yun eh.
Ah, gumena. Arigato. Charot.
One, two, three. Thank you.
Arigato gozaimasu. <laughs>
Dito, dito.
Pwede ba magpa-picture?
Dito kayo sa ano, harap ng dagat para ano.
Di ba kala niyo di ako marunong mag-Japan?
Okay.
Nag-Japan-Japanan ako.
Dito, dito.
Ay, Diwata!
Hello?
Okay.
Ayan, kanina pa kayo nakatingin. Bakit? Ah, sige. Picture tayo.
Pag ayaw mo, hindi na kami kakain sa overload pares mo.
Sino ba kasi nagsabi na ayaw ko magpa-picture? Huwag ka nagpapaniwala sa mga pangit na basher. Diyos ko.
Hindi ako naniniwala doon.
Kaya huwag ka maniwala. Maraming fake news. Ayan.
Thank you po.
Taga saan kayo?
Catanduanes po.
Ah, taga rito lang.
Wait lang, Bicol po.
Bicol kayo? O ba't napunta naman kayo dito sa Dynamite Beach? Ay, Dynamite ba to? Dolomite pala to. Dynamite ako ng Dynamite.
Thank you po. Mag-O D T Kami ang nag kami ang nagki-clean dyan.
Sorry guys ha. Da Dolomite pala to. Hindi pala to Dynamite, Dolomite pala. Dito lang to sa may ano, Dolomite Beach.
Dolomite Beach.
Hindi pala Dynamite. Dynamite ako ng Dynamite. Sorry ah, sorry.
Thank you po.
So ayan. Saan pa?
Mayroon mas ano ka pala sa personal kaysa dun sa ano ay.
Mas maganda, di ba?
Yes!
Hello, good afternoon.
Idol ka nito, oh.
Ah, sige, let's go.
Picture, picture na kayo. Taga ah, taga M C U yan yung isa mong ano, isa mong parisan doon sa M C U.
Parang Bombay ka, Bombay? Ah, okay.
May data.
One, two, three.
Thank you.
Okay po. So ayan, wala masyadong maraming tao dito guys kasi umuulan-ulan kasi ngayon at saka Sabado ngayon, kaya konti lang sila. At saka dapat kasi kaya ako nandito ngayon dahil maliligo sana ako. Ang problema, hindi ako nakapagdala ng swimsuit. So, kaya magchika-chika na lang tayo dito habang nag-imot-imot tayo sa mga tao. Hi kuya, ba't nakatingin ka?
Starstruck po ako eh.
Ha?
Starstruck.
Eh, Starstruck ka?
May jowa?
Galing ka ng Starstruck?
Hindi po, hindi po.
Akala, <laughs> akala ko nanggaling ka sa Starstruck.
Sir, pa-picture ako.
Yung, napanood ko kasi yan dati, Starstruck.
Eh, sir, pa-picture.
Iba pala yon.
Picture ako, sir. Thank you po.
Anong ginagawa mo rito? Taga saan ka naman?
Quezon Province po. Quezon.
Ba't napunta ka dito sa Manila?
For the meantime na po. Nag- Namamasyal po, namamasyal.
Ah, may asawa na.
Single po, single.
Ah, babae, lalaki.
Ah, alin po?
Ikaw. Kasi ba't single? Ilang taon ka na ba?
Ah, twenty-nine po, twenty-nine.
Ah, bata ka pa pala. Kasi ako forty-two na ako, single, matandang dalaga. <laughs>
Looking young, looking young po si Mo- Madam Diwata.
Eh, malay mo, dito ka na makahanap ng asawa mo.
Ah, malaman po.
Dahil marami ditong chicks na naghahanap din ng anis, maasawa.
Yeah po.
Subuk subukan mo dyan mag-side set, magigaw.
Malaman, malaman po natin yan.
<laughs> Charot, brinitin ko.
Thank you po sa picture po. <laughs>
Saring lang. Doon naman tayo, yun naman si Kuya. Lahat dito ng tao ang gawin natin, interviewin na lang natin kasi wala naman tayo magawa. Ayun si Kuya, parang ano, foreigner ba yun? Hindi. Hello. Hindi kaya magalit siya? Meron doon nag-iimot-imot, puntahan natin, subukan natin tanungin.
Koreano.
Ay, Chinese ba yan? Koreano? Diyos ko, mukhang mapalaban tayo sa English. Teka lang, mag-ready muna ako ng pang-Korean. Ah, teka lang ah. Ah, ano bang pang, mga pang-Korea? Konnichiwa, hindi Japan yun. Ah, kamsahamnida. <laughs>
<laughs> Ayun lang. <laughs>
Hey! Welcome to my vlog. Where are you from, sir? Can you ano? Sorry, ah, sorry. So, <laughs> sabi ko, <laughs> sabi niya, sorry, sorry, sorry.
Ano, sa Diwata dito? Manila Bay. Diwata, anong ginagawa mo dito?
Ah, eksena. <laughs> Eksena, wala siyang anes.
Nakalive ako kanina eh.
Walang ta, walang tao. Ano ba naman to? Dapat interviewin ko yung ano, yung basta yon, sabi niya, sorry, sorry.
Foreigner.
Foreigner kasi siya. Parang Korean yata. Ay, ano ba yung mga salitang Korean?
Chinese.
Kamsahamnidam? <laughs> Ewan ko.
Doon kaya sa mga ano yate, pwede ba doon tayo pumunta?
Ayo, punta naman tayo sa mga yate. Ayun, doon naman tayo sa mga yate sa dulo, guys. Puntahan natin. Let's go. Are you from?
From India.
Are you speak Waray? Bisaya? No.
What?
Are you, are you speak, can you speak uh, Tagalog?
Can you speak?
Uh, unfortunately, not. No.
No. Uh, what are you doing here in ano? Uh, what is this? Boracay Beach? I um Dolomite Beach.
Dolomite Beach.
Yeah, I was here for a conference. Today is my last day, so just walking around.
Ah, you're here for your conference and uh, are you relax relax like this? So walking walking?
I think so, yeah. Yeah.
Ah, okay, it's good. Good you're for uh
What do you do for a living?
I'm a,
what what do you do in my living?
I don't do anything in your living, man. No.
Are you a business uh man or any kind of work?
I am, yes.
Ah, okay, nice. Are you rich? Are you rich?
Uh, well, rich enough. <laughs>
If you're rich, please can you give me your money?
No, not rich enough to give my uh, give you my money.
So once again, are you from India?
That's correct.
Uh so who's with you here in the Philippines? Are you are you alone or you have more friends or family?
I am alone, yeah.
Ah, okay. You want ano? Ah, you want uh ano ba English ang kasama?
Companion.
Ha? You want companion?
Companion. I'm good. I'm good by myself.
Ah, you good goodbye daw sa my by myself. Ano sabi niya?
<laughs> Okay na daw mag-isa siya.
Goodbye for myself or all bye for myself. Sorry, I'm not good in English, but I, I just want to try uh, to talk to you now.
Are you, your English is good.
It's okay?
Your English is good. Are you?
You understand my English?
Yeah, yeah. Are you from some kind of YouTube channel or something?
Yeah, I have a YouTube channel. Uh, please follow my YouTube channel and Facebook account. I have uh, one point three million followers my Facebook account, and my YouTube channel is uh, Diwata Pares Overload Official account. And of course, my Facebook page is Diwata Pares Over Fan Page. And also, I have TikTok account. Just follow me of Diwata Pares Overload. So, what's your name?
Parang anong pangalan?
I'm Deepak.
Deepak?
Yeah.
Yeah, my name is Diputa here in the Philippines. Deepak and Diputa. Charot, Diwata, si Diwata Pares. So thank you so much.
I know what both of the names are.
Nice to meet you here. Good luck and take care.
May jowa?
Take care.
May jowa?
Do you have a girlfriend? No?
I have, yeah.
Ah, I have. Sorry. Sorry. Take care. <laughs> Thank you so much once again. <laughs>